Magandang hapon po. Bistado ang mahigit isang daang milyong pisong umano'y smuggled o ipinuslit na agricultural products sa magkahiwalay na pagsalakay ng mga otoridad sa Malabon at Maynila.
Pinakamalaki ang nasa siyamnapu't limang milyong pisong kinumpiska sa isang cold storage facility sa Malabon na limang beses na raw ni-raid. Nakatutok si Nico Waje.
Gamit ang bolt cutter, pinilit buksan ng mga tauhan ng Bureau of Customs, C I D G at Philippine Coast Guard ang cold storage na ito sa Barangay Catmon, Malabon. Bumungad ang mga nakaimbak na sako-sakong sibuyas, bawang, munggo at iba pang agricultural products. Ayon sa Customs, nakakuha sila ng tip na smuggled ang mga produkto.
We have seen some indicators na mukhang hindi po siya dumaan properly o legally through the port. Uh, through the packaging pala po.
Karamihan daw sa mga agri-products na nandito sa warehouse na ito ay ganito, blanco. Kailangan daw kasi meron itong, uh, pangalan ng supplier, country of origin at maging kung anong brand ng sibuyas o anumang agri-products na nandito. Ikalimang beses na raw nilang nire-raid ang naturang storage dahil sa mga smuggled na mga agri-product. Aabot sa two hundred fifty thousand kilo ang mga produkto na nakaimbak dito na nagkakahalaga ng ninety-five million pesos. Giit ng plant manager ng cold storage, legal lahat ng mga produkto nasa kanilang pangangalaga. Iba-iba raw ang mga may-ari ng mga produkto na galing China.
Actually, dumating yung mga imported na yan, ah, nandito yung custom, nakabantayan sa amin twenty-four seven. Like yung, ah, import permit nila, yung business permit, and so on and
Pero hindi pa napakita ni Ong sa mga otoridad ang mga naturang dokumento. Kaya sinelyuhan muna ang mga cold storage. Mayroon lang silang labinlimang araw para maipakita ang mga dokumento. Kapag mapatunayang smuggled, kukumpiskahin ang mga produkto.
We will dig deeper. Baka hindi lang ito yung accomplish na makukuha natin. Baka sanga-sanga na ito.
May halos fifty million pesos ding halaga ng agricultural product sa Maynila ang pansamantalang sinelyuhan ng customs. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok, twenty-four oras.
Matapos ang ilang linggang o ilang linggong rollback, may taas presyo ulit sa kada litro ng gasolina at diesel sa Martes. Napasakit na naman po sa bulsa ng ilang motorista. Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
two hundred fifty pesos ang pinapagasolina ng taxi driver na si Mang Antonio. Sa ganitong paraan, nababudget daw niya ang kita lalo't kung susumahin, mahigit five pesos per liter na ang taas presyo sa gasolina mula nang pumasok ang taon.
Pag naubos yung two fifty, karga naman two fifty. So sa maghapon, maabot ako ng dalawang libo. Parang ayaw ko na mag-taxi nga kung pwede lang eh.
Kasi wala talaga kinikita.
Sa Martes, magtataas presyo ulit ang gasolina at diesel. Posible namang walang pagbabago sa kerosene. Ayon sa Department of Energy, ang price adjustment ay dahil sa balitang magbabawas ng produksyon ng krudo ang Russia.
Itong mga bansa sa Europe, eh, mapipilitang kumuha sa ibang other sources. Kung magkakaroon ng uh, pagtaas ng demand sa produkto and then wala namang pangyayari na madagdagan ng supply, so tataas ang presyo.
Ayon sa International Energy Agency, inaasahang tataas ang world oil demand ng two million barrels per day ngayong taon. Kabilang ang bansang China sa inaasahang tataas ang demand dahil sa paglift ng kanilang zero COVID policy. Lumalabas na bumaba pa ng mahigit two pesos ang diesel mula nang pumasok ang taon. Pero mabigat pa rin daw yan sa bulsa ng mga motorista.
Anim sa araw, lima, ganon. Ikot. Para maka, makasobra, saka maka-boundary, maka-diesel. Tulad nito, babad, kahit may laman. Kaya pasensya na sa mga pasahero namin na nakakaunawa.
Maski ko pa konti-konti, eh, pag pinagsuma-suma yung malaki rin.
Ayon sa D O E, kadalasang pababa ang presyo sa unang anim na buwan ng taon. Inaantabayanan din kung ano ang magiging desisyon ng Amerika sa interest rate na maaari raw makaapekto sa presyo ng petrolyo.
Patapos na yung taglamig, di ba? Yun ang talaga. Ano. Pero kung ngayon, madaing mga lingering factors na eh, kapag nag- nagtaas ang interest rates ng mga malalaking bansa, ibig sabihin, parang i-slow down yung economic activity nila, tapos naka-cut yung fuel demand.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
May low pressure area po ngayon sa timog silangan ng Mindanao. Ayon sa PAGASA, mababa pa rin ang tsansa na maging bagyo yan, pero patuloy na magpapaulan at maaaring magdulot ng pagbaha. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Nagmistulang ilog ang malawak na palayang ito sa Barangay Cabugao sa Bacuag, Surigao del Norte. Binaha ang ilang bahagi ng bayan dahil sa walang tigil na pag-ulan mula madaling araw kanina. Ang ilang magsasaka, inilikas na ang mga alagang baboy mula sa palayan. Pinasok din ang halos hanggang tuhod na baha ang ilang bahay. Ang mga apektadong residente, inangat ang kanilang mga gamit. Ganito rin ang sitwasyon sa ilang lugar sa Agusan del Norte. Sa sentro ng Butuan City, abot tuhod na ang baha sa ilang kalsada kaya malalaking sasakyan na lang ang sumusuong sa baha.
Karon nga baha. Oh, grabe, my God.
Sa ilang bahagi naman ng Barangay Baligian sa Cabadbaran City, lumumbog din ang ilang kalsada matapos umapaw ang ilog doon dahil sa pag-ulan. Dahil dito, wala raw nakadaraang sasakyan. Inabot din daw ng hanggang tuhod na baha ang ilang bahay kaya lumikas na ang ilang residente. Ang iba naman, hirap daw makapunta sa evacuation center, kaya nanghingi sila ng tulong sa barangay.
Nakaranas din ng malakas na pag-ulan kaninang umaga sa Midsayap, Cotabato. Nagpaalala ang kanilang P D R M O sa mga nakatira sa gilid ng ilog at bundok na mag-ingat sa posibleng pagragasa ng baha at pagguho ng lupa. Ayon sa PAGASA, patuloy na magpapaulan ng low pressure area sa ilang lugar sa Southern Luzon pati sa Visayas at Mindanao. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Hindi mawawala ng kahit isang pulgada ng teritoryo ang Pilipinas. Yan po ang iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng panibagong isyu sa China matapos ang pagtutok ng laser ng China Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Nakatutok si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, One North, Central Luzon.
This country will not lose one inch of its territory.
Ito ang pinanindigan ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng issue ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea.
We will continue to uphold our territorial integrity and sovereignty in accordance with our Constitution and with international law. We will work with our neighbors to secure the safety and security of our peoples.
Sinabi yan ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa Alumni Homecoming ng Philippine Military Academy sa Fort Gregorio del Pilar sa Baguio City. Ilang araw matapos magprotesta ng ating gobyerno sa paggamit ng China Coast Guard ng military-grade laser sa B R P Malapascua na papunta sa Ayungin Shoal na nagdulot ng pansamantalang pagkabulag sa ilang tauhan ng P C G. Dahil dito, pinatawag ng Pangulo si Chinese Ambassador Huang Xilian.
I said uh, that the laser pointing incident was a, uh, was only a part of what uh, we are seeing as a intensifying or a escalating of uh, the um, uh, actions of the militia. I said we have, we, we have to find a way around this, because if we are such close friends, such as China and the Philippines, these are not the kind of incidents that we should be talking about.
Sinabi naman ni Huang kahapon na hindi raw mapaminsala at pareho lang sa ginagamit sa classroom ang ginamit na laser ng kanilang Coast Guard. Gayunman, ayon sa Pangulo, hindi pa panahon para gamitin ang Mutual Defense Treaty ng ating gobyerno sa Amerika.
If we activate that, uh, what we are doing is escalating, the, uh, the uh, intensifying uh, the tensions in the area. And I think uh, that would be counterproductive.
Bukod sa issue sa teritoryo, binigyan din ng Pangulo ang kahalagahan ng pagprotekta sa kalikasan habang ipinapatupad ang mining law.
It has been a, um, uh, an important part of all our policies that we are environmentally conscious, that we are moving the economy towards green uh, technologies. Uh, we are moving our production of power towards renewables. Uh, so in, uh, in that regard, all our forest cover is important and must remain.
Para sa G M A Regional T V one North Central Luzon at G M A Integrated News, Jasmine Gabriel Galban, nakatutok twenty-four oras.
Balik aksyon ng student athletes ng sampung member schools ng National Collegiate Athletics Association o N C A A para magtagisan sa volleyball. Sa Buena Mano Bakbakan, nagtagisan ng Benilde Blazers at Golden Stags. Yan ang tinutukan ni J P Soriano.
The N C A A Season ninety-eight Volleyball Tournament be open.
Opisyal nang nagsimula ang N C A A Season ninety-eight Men's and Women's Volleyball Tournament. Full force ang ten member schools ng N C A A para sa opening ceremonies. Ang Arellano University, Colegio de San Juan de Letran, De La Salle College of Saint Benilde, Jose Rizal University, Lyceum of the Philippines, Mapua University, San Beda University, San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Help System Dalta at N C A A Season ninety-eight Host School, Emilio Aguinaldo College. Buena manong nagbakbakan sa court ang men's volleyball teams ng Benilde Blazers at San Sebastian College Recoletos Golden Stags. Panalo ang Benilde Blazers.
Dito sila nagsisimula actually, andito rin sila makikilala yung kanilang talent. And of course, so, hindi lang naman makikilala yung school, kundi especially sa training ng bata, kung paano mahubog sila. And of course, uh, sa sports as a whole in the Philippines.
G M A is proud and happy uh, to be part and to be instrumental in uh, the various initiatives that the National Collegiate Athletic Association no, is initiating. Uh, we are very happy that uh, we finally no, started season ninety-eight with our men's and women's volleyball.
Sa pag-uumpisa ng volleyball season ng N C A A, mapapanood ang mga kaabang-abang na labanan ng men's and women's volleyball teams sa G T V at sa mga social media pages ng G M A Network at ng N C A A. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Isa pang Cessna plane ang nawawala. Nangyari po yan ilang minuto pag-alis ng paliparan sa Daraga, Albay. Ayon sa Bicol International Airport, nawalan sila ng komunikasyon sa Cessna three four zero plane na may tail number R P C twenty eighty sa may bahagi ng Camalig, Albay. Apat ang sakay ng pribadong eroplano na patungo raw ng Metro Manila. Inalerto na ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang iba't ibang ahensya at opisina sa Bicol Region na agad mag-report sakaling makita nila ang eroplano sa kanilang nasasakupan. Nagsasagawa na ng search and rescue operation sa mga otoridad sa mga bayan ng Camalig at Guinobatan.
Sa kaso naman ng Cessna plane na nawala sa Isabela noong January twenty-four, may mga ground rescuer na sa isang bangin ng Sierra Madre sa Divilacan matapos makaamoy ng masangsang ang anim na K nine search dogs. Ayon po sa hepe ng P D R R M O Isabela at commander ng Cessna Plane Incident Management Team, ipinaamoy sa mga search dog ang mga damit ng dalawang batang pasahero bago sila paakyatin sa Sierra Madre kasama ng labing isa nilang mga handler. Pero pare-pareho raw na nagtungo ang mga aso sa isang bangin na may limandaang metro ang lalim matapos sundan ng amoy ng tila naaagnas na katawan ng tao. Patuloy ang paghahanap ng rescue team sa anim na nawawalang pasahero at sa eroplano. Magpapadala rin daw bukas ng tatlo pang scent tracking K nine dogs ng P N P Explosives Ordnance Division.
Attention Philay Shippers! May pa-Thanksgiving event para sa inyo sina Barbie Forteza at David Licauco. Magaganap yan sa susunod na linggo, February twenty-six, sa isang mall sa Quezon City. Looking forward ang pambansang Ginoo na makita ng personal ang fans. Sa Biyernes na ang pinakaabangang finale ng groundbreaking series na Maria Clara at Ibarra.
Magkahiwalay na sunog nitong madaling araw, sa Navotas isang printing press ang natupok at ginising naman ng apoy ang ilang nakatira sa Barangay Ususan sa Taguig. Nakatutok si Jonathan Andal.
Nagliwanag ang barangay Ususan sa Taguig dahil sa laki ng sunog kaninang madaling araw. Mabilis kumalat ang apoy dahil yari sa light material sa mga bahay na tinupok. Hindi bababa sa isang daang tao ang nasunugan.
Ginising kami, sabi niya may sunog sa likod. Di naglabasan kami. Wala naman kaming nadala.
Yung bahay namin, tupok na tupok. Katapat po kasi ng bahay namin, yung pinagmulan ng sunog.
Sinasabing nagsimula ang sunog sa lumiyab na tarpaulin sa bahay ng isang babae.
May nakakita na umaapoy na daw yung bandang tarpaulin ng harapan ng bahay niya. So ngayon, inimbestigahan natin to kung ano talagang sanhi ng pag-apoy ng bahay niya.
Inilikas muna sa Ususan Elementary School ang mga nasunugan. Sa Navotas naman, nasunog din kaninang madaling araw ang bahagi ng gusali ng isang printing press. Nasa tatlong milyong piso ang tinatayang halaga ng pinsala. Walang naitalang casualty sa dalawang sunog. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok twenty-four Oras.
Iniutos ng Department of Interior and Local Government ang manhunt operation sa mga nasa likod ng pananambang sa gobernador ng Lanao del Sur. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, nakipagtulungan na ang P N P sa militar sa Lanao del Sur para tugisin ang mga salarin. Papunta kahapon si Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Adiong Junior sa bayan ng Wao nang biglang pagbabarilin ang kanyang convoy. Apat na tauhan ng gobernador ang nasawi. Sugatan si Adiong at isa pa niyang tauhan. Ipinaabot din ng kalihim ang pakikidalamhati sa pamilya ng mga biktima.
Kinundena rin ni Vice President Sara Duterte ang pananambang. Hindi raw katanggap-tanggap ang ganitong anyay karawagan at kaisa siya sa panawagang mapanagot ang mga may sala.
Kasunod po ng panunutok umano ng laser ng China Coast Guard sa ilang tauhan ng P C G, may epekto kaya ang tensyon sa bilyon-bilyong pisong pangakong investment ng China sa Pilipinas? Yan po ang tinutukan ni Mav Gonzales.
Ang pagsilaw ng laser ng China Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal, bagong dagok sa ugnayan ng Pilipinas at China. Apektado kaya nito ang twenty-two point eight billion peso investment pledges na nakuha ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita niya sa China noong Enero. Sabi ng Department of Trade and Industry, hindi raw mapaghihiwalay ang negosyo at geopolitics o ugnayang politikal ng mga bansa.
A lot of Chinese investments would be would be from state trading corporations and companies. These are the result po of, uh, of actual um, studies and economic opportunities. Chinese investments and trade with the Philippines went on amidst the so-called tension.
Malayo naman daw sa issue ng West Philippine Sea ang dalawang sektor kung saan interesado ang China.
Manufacturing and agribusiness, uh, these are parang uh, basic uh, uh, industries eh, that we would uh, want to grow.
Kasama sa nakuhang investments ng Pangulo sa China ay para sa e-vehicles na makatutulong daw sa ating e-jeepney program. Sa official visit naman ng Pangulo sa Japan, nagbunga raw ang mga pulong ng Japanese at Filipino businessmen.
Uh, nakakuha na sila ng six point four eight million na order from their Japanese counterpart. This is for shirt manufacturing.
Ayon sa D T I, nasa three thousand to ten thousand jobs ang malilikha nito. Nasa sixty-three billion U S dollars na raw ang nakuhang investment commitments ng Administrasyong Marcos na nasa iba't ibang stage na. Malaking bahagi raw ay nasa renewable energy sector. May pang-akit ding incentives para mag-invest sa mga probinsya ang mga negosyante.
Meron pong income tax holiday na four to seven years, depende po sa location and industry tier ng kumpanya.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.
Nasangkot sa isang aksidente si Starstruck Season four Avenger John Manuel. Ang pamilya ng aktor nananawagan ng dasal at tulong pinansyal. Narito ang aking report. Nagtamo ng injury sa ulo si Starstruck Season four Avenger John Manuel. Kwento ng kanyang misis, papunta silang ospital para pabakunahan ang kanilang two-month-old baby. Habang nakahinto ang kotse, umarangkada ito sa pababang bahagi ng daan dahil di raw gumana ang handbrake. Pinilit daw pigilan ni John ang kotse pero naipit siya nang bumangga ito sa poste.
Miracle talaga na walang galos yung baby ko na hawak-hawak, yakap-yakap ko. Tapos nakita ko na lang po si John nung bumangga na sa poste yung kotse.
Ah, ah, sumisigaw na siya, tapos duguan na po siya.
Dumaan si John sa ilang procedure at inoobserbahan pa.
Chinek kung merong tama sa pinaka-brain na, sa pinaka-ano niya, maga yung brain niya. But thank God, kasi nag-undergo lang siya ng minor surgery. Lubog po yung cheeks niya kasi nga po ang lakas ng tama po dito. Tas maga po yung right ear niya.
Hiling nila, panalangin at tulong pinansyal para sa mga kakailanganin pang procedure.
Prayers po will really, ano, help din. And of course, um, yung love po natin kay John, yun po yung mahalaga. Na tulong talaga.
Mga kapuso, hanap nyo ba ay weekend trip na extra challenging? Meron po niyan malapit sa Metro Manila.
Mala on top of the world na ang view, may bonus pang experience na nakaka-fall. Kung saan yan alamin sa pagtutok ni Dano Tingcungco.
Kapit ka sa rope, ate ah.
Matarik man ang aakyatin, ala, sige, go pa rin! Yan ang fearless na weekend trip ng grupo ni Nagari, Paula at Luis sa Nagpatong Rock Formation sa Tanay Rizal. At hindi lang basta tibay ng tuhod ang kailangan para maakyat ang sikat na pasyalang may taas na five hundred sixty meters above sea level. Kailangan din syempre ng extra ingat dahil sa matutulis at makikitid na bato. Pagdating naman sa tuktok, feeling mo on top of the world at may bonus ka pang I G-worthy photos. At mapakopol o single man, aba, talaga namang enjoy. Matapos ang nakakapagod na hike, diretso ang grupo sa Tungtong Falls na ilang minutong lakad lang mula sa paanan ng bundok. At ang malamig na agos ng tubig, deserve na enjoyin matapos mabilad sa araw. Ayan, at nagpatagalan pa nga sila lumublob sa tubig. Simple lang daw ang goal ng grupo. Work, travel, save, repeat. O kayo, saan ang next gala ng tropa nyo? Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four oras.
Viral po ngayon ang American band na Stephen Speaks. Pero hindi po dahil sa performance nila sa Pilipinas, kundi dahil sa pagpapalusot umano sa kanila ng traffic enforcer matapos magpa-selfie sa kanila.
Nag-iimbestiga na ang M M D A at makikipag-ugnayan din sila sa L T O. Nagbabalik si Dano Tingcungco.
Sa isang Facebook post, sinabi ng bandang Stephen Speaks na nahuling nag-beat the red light sa Manila ang sinakyan nilang T N V S. Pero nang ipa-selfie raw ng tour crew ang banda sa enforcer, hindi na raw tiniketan ng T N V S driver. Sinabi raw ng enforcer na paborito raw niyang kantahin sa videoke ang Passenger Seat, isa sa mga sikat na awit ng grupo. Nasa Pilipinas ngayon ang bandang Stephen Speaks para mag-perform. Kung may mga netizen na naaliw na tila pareho ang lyrics ng kanta sa nangyari sa kalsada, meron ding bumatikos dahil hindi raw iginalang ang ating batas. Nilinaw kalaunan sa post na ipinakita raw ng T N V S driver sa enforcer ang kuha ng kanyang dashcam. Naka-green light pa raw noong tumawid sila pero naabutan ng red light nang may humarang sa daan. Giit ng banda, wala raw ginawang mali ang driver. Inalok pa nga nilang bayaran ang ticket nito. Hindi pa tiyak kung saan nangyari eksakto ang insidente pero ang M M D A pinaimbestigahan na raw ito sa Traffic Discipline Office at sa tanggapan ng Assistant General Manager for Operations.
At so far, hindi malinaw or hindi namin nakita na uh, enforcer ng M M D A yung binabanggit kasi tiningnan din namin yung mga social media pages ng aming mga enforcers at wala naman so far na nag-post ng selfie dito sa nasabing banta.
Ayon sa M M D A, opisyal man ng gobyerno o sikat, wala dapat palusot sa ticket.
Hindi po uh, free ticket ang or free pass ang kasikatan, posisyon sa pamahalaan or koneksyon para hindi matikita ng isang driver sa pag-violate ng traffic law.
Dismayado si M M D A Chairman Romando Artes sa post dahil tila hinihikayat anya nito ang mali. Sa isang pahayag na binigay ng banda sa G M A Integrated News, nagsorry ang banda sa post. Mali raw ang mga pinili nilang salita. Nirerespeto nila ang mga otoridad sa Pilipinas, magsisilbi rin daw itong leksyon sa banda.
Mga motorista, sir, kung ano, uh, maybe similarly.
Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four oras.
Excited na si Conan Gray na mag-perform sa harap ng kanyang Pinoy fans. Nasa bansa ngayon ang YouTube star at Heather Singer para sa kanyang Super eight Tour twenty twenty-three concert ngayong gabi. Ipinagmalaki ng mga awit na lumaki siyang kumakain ng lumpia. Asahan daw ng mga fans na iba't ibang emosyon ang mararamdaman nila sa kanyang concert. May mensahe rin si Conan sa mga gustong sumunod sa kanyang yapak.
Follow your gut. Like, trust yourself.
Samantala, nag-uumapaw ang birthday messages para sa B T S member na si J-Hope. Pero may isang pagbati na talaga namang hits differently ayon sa fans. Sa isang post ni J-Hope sa Instagram, nag-comment ng happy birthday si Jin na kasalukuyang nasa military enlistment. Binati rin si J-Hope ng iba pang Bangtan Boys gaya ni V at R M. May pa-cake naman si Suga para kay J-Hope, habang si Jimin sinorpresa si J-Hope habang naka-live sa Weverse.
And that's my chika this Saturday night. Ako po, si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Salamat, Nelson. At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong Sabado. Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At dahil di natutulog ang balita,
Nakatutok kami, twenty-four oras.
magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.